Kaya may mga kumpanya ngayon na humahabol ng tinatawag na financial literacy. Sa totoo lang, nagbebenta naman talaga sila ng health insurance.
Yes.
Eh bakit?
Yes.
Importante yun.
Yeah.
Health insurance, hindi alam ng tao bago sila mamatay, magkakasakit muna sila.
Yes. Yes.
Mahal magkasakit sa Pilipinas.
Ayan na nga, tsaka ka magkakabaon-baon.
Yes.
So, health insurance, life insurance.
Yes. Yes.
Oo.
Sino bibili ng kabaong? Saan ka i... Saan ka ililibing?
Yes. Ilalagak.
Ibuburol.
Saan ka ibuburol? Sinong gagastos doon?
Ilalagak. Mm.
Oo, oo.
Di ba? Tapos, um,
Memorial.
Education.
may educational plan.
Education.
Oo.
Ayan. Tapos merong um,
Memorial plan.
Travel insurance.
travel insurance. Hindi lang yon, yung meron pang iba pang mga investment naman para mapalago.
Yes. Yes.
Nasa maliit na halaga, tulad ng tinuturo ng I M G, yung International Marketing Group, ang tinuturo nila, yung maliit na halaga na halimbawa limandaan kada,
Yes. Oo.
Araw?
Saya.
hindi, kada sweldo.
Kada linggo, sweldo, oo.
Sweldo.
Limandaang piso, ipasok mo lang dito sa mutual fund. Palaki ng palaki yan, palago ng palago, hindi mo namamalayan.
Yes. Yes.
Kailangan mo bang bantayan yan?
So, yun ang importante. O kailangan, hindi, lalagay mo lang doon, somebody you trust, and then ituturo naman lahat yun eh.
Okay.
Ah, kung ano, halimbawa, mag-membro ka ng I M G, ituturo lahat yun.
Yeah.
So, ang importante, ikaw ay may kaalaman sa paghawak ng pera.
Pera.